Hello, shout out po sa lahat, lahat ng mga friends ko, followers ko, viewers ko, supporters ko. For today's video, maghahalo po tayo ng haris. Ito po ay haris. Meron po ito sa Pilipinas, si haris. Dati meron ito. At saka ito, nilagyan ko, nilaga ko mula kaninang umaga, alas 10, kasama ng meat. Meat without bones. Tsaka nilagyan ko lang ng asin, tsaka Ajinomoto. Tapos, ano, ngayon, hinalo-halo ko. Pero kagabi, binabaran ko na po itong haris para malambot po siya, pati yung kanyang balat. Tignan nyo, oh. Ang ano po, ang lambot. Para siyang ano, malagkit, ang lagkit. Kasi po, pag hindi mo binabaran yung haris na magdamag, matigas po yung balat. Parang